Para mas mahigpitan pa ang batas laban sa mga smuggler at mapigilan ang mga nananamantala sa mga produktong pang-agrikultura, inirekomenda ng komite sa Senado na gawin na ring economic sabotage ang hoarding, profiteering at cartel. Sa ilalim ng panukalang batas, maituturing na economic sabotage ang iligal na gawain kapag hindi ito bababa sa isang milyong piso. Life imprisonment ang posibleng ipataw na parusa sa mga lalabag. Samantala, nais naman ni Senate President Miguel Zubiri na ma-review ang rice tariffication law na naglalayon sanang maresolba ang problema sa bigas.
Uh, marami nagsasamantala mga traders. So, uh, importante dyan, dapat malaman natin yung farm gate prices magkaka... I think this month, we're already going to start uh, uh, harvesting. Uh, ang bilihin ng palay dun, palay ha, hindi bigas. Ang bilihin ng palay nila dun is at least twenty to twenty-one pesos. So kung twenty-one to twenty-one pe- twenty to twenty-one pesos, after you mill it, it's about twenty-eight pesos. Pinakamataas na yung thirty pesos. So pagdating dito sa merkado, dapat less than thirty-five pesos yan. So it makes no sense na pagbili mo dun at twenty-one pesos yung palay, pagdating dito fifty pesos yung, pa, yung bigas, kalokohan na yun.
Ngayon, in-include natin ang hoarding at cartel. Oo, kasi nakita natin na uh, hindi lang smuggling, yung hoarding and cartel. Ito kasi, economic sabotage non-bailable. While the court is going on, eh, ano, nakakulong siya. Remember, mayayaman to, ayaw nito makulong. Ma'am? Habang nagkakaso, nakakulong ka kasi non-bailable.